Mga lokal na pamahalaan sa Southern Metro Manila
R M N Tutok Bagyo.
ay uh, inihanda na ang mga rubber boat at nagpatupad na na preemptive evacuation sa mga lugar na binabaha kasunod ng epekto nitong Bagyong Opong. Live report tayo mula kay Radyoman Chill Emprido. Chill, good morning.
Maulang umaga kasamang Aljo, kasamang Sander. Bagamat sinasabi ng D O S T Pag-asa na mamayang hapon o gabi pa inaasahang mararamdaman itong epekto ni Bagyong Opong, ay nagpatupad na ng preemptive evacuation ng mga lokal na pamahalaan sa Southern Metro Manila. Ito'y dahil sa mga nararanasang mga pag-ulan simula pa kahapon at makulimlim na panahon ngayon. Sa ilabas na update ng mga L G U, nakaposisyon na itong mga relief food packs at nakahanda na yung mga evacuation center sakaling may mga residente sa kanilang lugar na naapektuhan ng pagbaha o pagtaas ng tubig dahil sa inaasahang malakas na pag-ulan. Bukod pa rito, nakahanda na rin itong mga rubber boat na namang aalalay sa mga ililikas na residente mula sa kanilang bahay na inaabot ng baha. Samantala, naglabas naman ng pamunuan ng P I T X ng mga kansiladong biyahe ngayong umaga. Kabilang narito ang dalawampu't apat na biyahe ng walong kumpanya ng bus na biyaheng Baguio, Davao, Tagum, Tacloban, San Jose sa May Mindoro, Iloilo City, Masbate at Tabaco City sa Bicol. Inabisuhan naman ng mga pasahero na makipag-ugnayan sa kanilang mga bus company para sa refund o rebooking ng kanilang ticket sa biyahe. Wala namang naitalang stranded na pasahero sa naturang terminal. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Chill Emprido, Tatak R M N.
Salamat, uh, Chill.